Cone high sa pagsasama ni C J Perez sa Asian Games para sa Gilas.
Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito, kaya kung bago ka pa lang sa aking channel baka pwede pakipindot subscribe button pati na notification bell para palagi ka updated sa mga susunod ko video. Salamat po.
Cone high sa pagsasama ni C J Perez sa Asian Games para sa Gilas. Sa kabila ng pagiging last-minute inclusion para sa Asian Games-bound Gilas Pilipinas, si C J Perez ay may “natural na pakiramdam” sa kung ano ang pinapatakbo ng koponan, sabi ni Gilas head coach Tim Cone. Si Cone, na nagpapatakbo ng traditional na triangle offense at isang hard-nosed defensive scheme, ay nagsabi na si Perez ay umaangkop sa sistema tulad ng isang guwantes. Ang galing ni C J. He impacted us on both sides of the floor, offensively and defensively, Cone told reporters after Gilas tune-up game against the L G Sakers at the PhilSports Arena in Pasig City Friday. Sa laro, umiskor si Perez ng walong puntos, humila ng tatlong rebounds at naglabas ng dalawang assist. Nasa kanya ang kakayahan na iyon. Kaya niyang pumalit sa mga laro. Sa ilang partikular na pagkakataon, kung kailangan ni Justin ng pahinga, o kailangan ng pahinga, maaari kaming pumunta kay C J dahil napakahusay niya sa isang manlalaro at makakakuha siya ng mga balde kapag kailangan niya.
Ng mga manlalarong isinumite sa Organizing Committee. This forced the Samahang Basketbol ng Pilipinas to bring in Arvin Tolentino, C J Perez, Kevin Alas, and Chris Ross as
Ang hirap niyang pigilan, dagdag niya. Si Perez, na matipid na naglaro sa FIBA World Cup sa ilalim ng dating Gilas head coach na si Chot Reyes, ay tinapik habang ang koponan ay nag-aagawan ng mga manlalaro para sa Asian Games. Siya ay kabilang sa limang bagong manlalaro na pinili ng Gilas noong unang bahagi ng linggo na posibleng palitan nina Terrence Romeo, Calvin Abueva, Jason Perkins, Mo Tautuaa at kapalit na manlalaro na si Stanley Pringle. Bukod kay Perez, pinuri rin ni Cone si Calvin Oftana. Natural ang pakiramdam ni Perez sa ginagawa namin siya at si Calvin Oftana. Mayroon silang natural na pakiramdam sa kung ano ang aming tumatakbo, ang tatsulok, sabi niya. Inamin ni Perez, isang scoring guard, na nahihirapan sa pag-adjust sa bagong sistema noong una. Ngunit nagpasalamat siya sa kanyang mga kasamahan sa koponan at sa mga coaching staff sa pagtuturo sa kanya ng tatsulok. It's official, Abueva, Romeo Perkins, Tautuaa out for Gilas in Asiad. Oo, opisyal na tinanggihan. Kaya lang kahit isang libong beses nilang tanggihan, isang libong beses pa akong mag-apela, he said in Filipino. Sina Perez, Tolentino, Alas at Ross ay sumali sa unang cast ni Cone na sina Justin Brownlee, Ange Kouame, June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, Scottie Thompson, Chris Newsome at Calvin Oftana, pati na rin si Marcio Lassiter, na pumalit kay R R Pogoy, out on health reasons, sa delegasyon na lumilipad sa China ngayon.
Lumipad na ang Gilas Pilipinas sa China ilang araw bago nito simulan ang pagsakop sa basketball sa Asian Games. Ang koponan ay lumipad patungong Shanghai, China noong linggo ng umaga, dalawang araw bago ang laban sa Bahrain sa men's basketball play. Ang huling minutong kapalit ng mga manlalaro na sina Arvin Tolentino, C J Perez, Marcio Lassiter, Chris Ross at Kevin Alas ay bumiyahe kasama ng koponan, ipinakita ng mga larawang ibinahagi ng Philippine Sports Commission. Huwag mo kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.